Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo'y palaging malakas, malayo sakit araw-araw. Pagpalang tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana huwag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pakakaloob ko po, ituturo ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman, panggamot sa espiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. At pakatandaan po lamang, pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiliing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, at sa lahat, magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hingga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man, kaya ang Diyos na pambalang masusukli sa lahat po ninyo mga ginagawang mga kabutihan. Pakakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shout out po sa inyo lahat, sa mga taong di po nakakalimutan mag-subscribe, shout out po sa inyo lahat. Tatanawin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At sa mga baguhan na ngayon naman po nakatuklas, sana po subscribe, like and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Ang ipapakalob ko po sa inyo ay yung sana po huwag niyo pong gamitin sa kasamaan po ito. Nakakalabas maging sa kulungan ng hindi namamalayan, nakakawala sa pagkakagapos po. Ito po ay magagamit po sa kung halimbawa po ay sa kulungan, sa pagkagapos po. Basta gamitin po nyo lamang sa kabutihan po. Ang gamitin sa kasamaan. Nakakalabas ng maging sa kulungan ng hindi namamalayan, nakakawala sa paggapos at sumasama sa usok ng sigarilyo kung iyong ibig kapangyarihan din sa kabal sa alak, ibulong sa halip na sa tubig lamang upang higit na mabisa, dasalin at ibulong ang salita ng tatlong beses sa alak na nasa baso. Pagkatapos maorasyonan ang alak Hipan ito ng pakrus ng 3 beses bago inumin. Gamit din ito upang hindi na madidikitan ng masamang espiritu ang nakakaalam nito ay sa labanan ay pang-awat sa nag-aaway din po ito. Kaya napakabisa po ito. Marami pong pagkon po itong orasyon po ito. Makapangyarihan po. Ulitin ko po, isang beses na lamang po. Nakakalabas maging sa kulungan ng hindi namamalayan, nakakawala sa paggapos at sumasama sa usok ng sigarilyo. Kung iyong ibig, kapangyarihan din to sa kabal sa alak. Ibulong sa halip na sa tubig lamang upang hindi mabisa, upang higit na mabisa, dasalin at ibulong sa ang salita ng 3 beses sa alak na nasa baso. Pagkatapos maorasyonan ng ang alak, hipan ito ng pakrus ng 3 beses bago inumin. At gamit din ito upang hindi dikitan ng masamang espiritu ang nakakaalam nito sa labanan at pang-awat sa nag-aaway din po ito. Narito po ang orasyon po. Dikliam, Toklium, Tomtium. Dikliam, Toklium, Tomtium. Dikliam, Toklium, Tomtium. 3 beses po. At ipo sa dibdib, sa alak, sa kwan po. Napakabisa po ito na, pero ito po ibinibilin ko lamang po sa inyo. Huwag niyo pong gamitin sa kasamaan para wala pong balik po sa inyo. Gamitin po lamang sa kabutihan po. Kung halimbawa po ginapos kayo na hinold up po kayo, gamitin po niyo ito. Dapat po maisaulo po ninyo ito. Kung halimbawa po nasa biglang pangyayari po, hinold up po kayo, tinali po kayo, ito po usalin niyo po. Dapat po mai-kan niyo po ito, ma-memorize niyo po ito. Maraming salamat po sa pagtitiwala po ninyo at pagsuporta sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po akong ibabahagi po sa inyo. Dapat na sana focus po lamang po kayo at tiwala po sa ginagawa po ninyo ay kakasi po sa inyo ang mga orasyon na aking ipinagkakaloob po sa inyo. Sana po suportahan nyo lamang po ang Hiwaga ng Pangasinan at subscribe, like and share. At pagpindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyong lahat.